So magandang araw mga kabro, nandito tayo ngayon sa bahay ni Ma'am Atienza, yung dating teacher ng aking anak. Pangalawa, tayo dito ay gagawa ng washing machine. So tatawag muna tayo kung nasaan na. Baka tulog pa siguro. Tao po! Tao po! Ang ganda ng kanilang buko. Niyog ang baba ng bunga. Yan mga kabro. Abot na abot ang bunga ng niyog na ito. Ito mga kabro ay mura pa. Oh, kambal mga kabro, oh, kambal. Hmm. Sa isang tangkay, eh, dalawa silang magkadikit. Yun naman ay isa lang. Ito, ito mga kabro ay buko. Hmm, ito mura pa. Hindi pa pwedeng kainin yan at yan ay mura pa dahil ang kanyang patong, oh, ayun, ang kanyang patong ay maliit pa. Ayan oh, mga kabro, di ba? Yan ang palatandaan ko noon mga kabro. Kapag ang patong nila ay kamauna ang laki ganito, ay pwede na ito. No, ayun naman ay walang patong dahil parang natuyo yata, ano, yung patong. So yan ay buko na yan. So mga kabro, ay walang <clears throat> tao dito. Tao po! Nasa ko'y tulog pa. O saan man sila nagpunta, baka nagsimba na. Po. So, mukhang walang tao.